Hello mga kababayan. So guys, mukhang totoo yung sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian na mukhang nakaalis na, nakalipad na si Guo Huaping, no, ah, papunta sa ibang bansa. Wala na siya dito sa Pilipinas. Sa tingin ko totoo yun. Kasi guys, alam nyo, nakinig ako doon sa video ni Vladcaster Armandin, no, na sinabi niya na yung daw lawyer o legal counsel ni Mayor Alice Guo na si Attorney Stephen David, eh nasa Rome daw kasama yung kanyang may bahay na si Court of Appeals Justice Lani David. So, kumbaga man, ibig sabihin ni ah, Vladcaster Armandin na kung nasa Pilipinas pa si Mayor Alice Guo o si Guo Huaping, no, eh bakit nasa ibang bansa na yung kanyang legal counsel? Ito yung nagsabi na pinag-iisipan daw ng kanyang kliyente na si Mayor Alice Guo na sumuko sa Senado. Tapos, syempre, nakita naman natin na uh, may preparation para dun sa pagdadalhan o paglalagakan pansamantala ni Mayor Alice Guo dun sa Senate ano, uh, facility. So, kumbaga man, uh, kung nasa ibang bansa na yung ano niya, uh, legal counsel niya, yung lawyer niya, ibig sabihin, wala dito si Mayor Alice Guo. Tama yung sinabi ni ano, Vladcaster Armandin, no? Kasi guys, uh, at least ako ah, guys, ayoko kasi yung, kumbaga man, parang sinasarili ko yung parang aking opinion, no? Na-acknowledge ko na, kumbaga man, may mga hinahangaan akong mga, uh, mga kagaya ko na mga vloggers, no? May hinahangaan ako ng mga vloggers na yung kanilang mga opinion ay, kumbaga man, kinukonsider ko rin. So, kumbaga man, uh, naisip ko nga rin, no? Eh, bakit nagliliwaliw na doon yung lawyer niya kung ito pa yung kliyente niya? So, ibig sabihin talaga, naka, nakaano na, eskapo, nakaalis na si Alice. Nasa ibang bansa na siya. So, sabi ni, ano, uh, Vladcaster Armandin, baka hindi rin daw sa China pumunta yan. Kasi di ba marami rin sila mga winalang hiya na kapwa nila Chinese, no? Kumbaga, ano rin sila, tablado rin sila sa mga kapwa nila Chinese. Baka daw nasa ibang bansa, hindi dito sa Pilipinas, baka hindi rin sa China. Kumbaga man eh, madatong naman siya, no? So, kumbaga man, parang madali lang sa kanya makapunta sa ibang mga bansa. So guys, ang sinasabi ko, sa pag-alis ni Mayor Alice Guo, May clear and present danger dito sa buhay na sinasabi na pinagbabantaan o kumbaga man may deaththreat sa buhay nitong dalawang ano, senador natin na nagpursige na malaman ng katotohanan tungkol sa pagkatao niya, tapos yung connection niya sa Pogo. Sina Senator Win Gatchalian at saka si Senator ano, Risa Hontiveros. Itong dalawa na to, no, na talagang ginagawa yung ano nila, duties nila bilang senador, no, inalam nila yung katotohanan, kumbaga eh talagang nangalap ng mga information ah, sa totoong pagkatao ni Mayor Alice Guo, no? Talagang sila ipapapatay nito. Kahit naka-eskapo na yan, nanggigigil yan kasi biruin nyo guys, yung kanyang mga assets, no? Ah, mga kaperahan, pati yung kanyang mga ano, yung real estate properties na freeze. Kumbaga man eh, ano, na tingnan ng A M L C na ano, hindi pwedeng galawin, eh mga bilyones pala yung kaperahan niya. So, sino ang hindi magngingit-ngit? Sino ang hindi maghihigante, di ba? So, kumbaga man, parang lintik lang ang walang gante. So, totoo yun. Talagang may deaththreat at dapat na mag-ingat at saka madoble ang security nitong dalawang ano na to, senador. Kasi hindi titigil yan, talagang ipapapatay itong dalawang to sa gigil niya. Kasi dahil dito sa dalawa na senador natin, mga magigiting nating senador, no, na alam naman nilang delikado to, pero patuloy pa rin nilang inungkat, inalam, no, inimbestigahan si Mayor Alice Guo, pagkatao niya, mga transaksyones niya, aktibidades niya. Talagang ano, manggigigil siya na ipapatay ito at saka ka, ano, considering na mayaman siya, hindi lahat, eh, matatalino yan. Kumbaga man, hindi sa isang basket lang nila nilagay ang kayamanan nila. Kumbaga man, na-freeze man yung kayamanan niya dito sa Pilipinas, marami na siyang naimbak sa iba-iba pang lugar. Hindi yan tangengot na alam naman niyan delikado dahil hindi naman talaga siya natural na Pilipino. Hindi niya ilalagay sa isang basket lang kayamanan niya. Hindi sila ganun pamilya katangengot. So, ang masasabi ko lang guys, no, totoo yun na talagang ano, mag-iingat, doblehin ang seguridad, no, na talagang nakaalis na si Mayor Alice Guo dito sa Pilipinas. Katunayan eh, nag-e-enjoy na yung kanyang lawyer sa ibang bansa. Ibig sabihin, ah, wala na silang pag-uusapan pa. Kunyari lang yung parang pinag-iisipan pa ni Mayor Alice Guo na siya eh ano, nag-iisip na sumuko sa Senado. Hindi totoo yun. Alam naman niya, kahihinatnan na pagsuko niya eh. Hanggang eventually, ma, ma, ano na siya, eh, matuluyan na siyang makulong talaga eh. Kasi may mga kaso siya na mga ano, yung kumbaga man non-bailable, yung human trafficking, di ba? Talagang mabigat yun, yung qualified human trafficking. Kumbaga marami na silang mga uh, nakita ng mga abuso sa Pogo, no? Yung mga videos na pinalalabas, no? Na ang alam nila talaga, eh parang Pogo Queen itong si Mayor Alice Guo. So, ang masasabi ko lang guys, no? Sama na rin natin sa prayers natin, no? Maikli lang naman yun na ligtas din tong dalawa na to na talagang itong dalawang senador na to, si ano, Senator Win Gatchalian tsaka si ano, Senator Risa Hontiveros, iligtas sa mga banta sa buhay nila laban dito sa mga alipores ni Alice Guo na tsak ko ha, malaki ang binigay niyang papremyo o malaki ang binigay niyang reward sa kung sino man makakapatay dito sa dalawa na to. So, ayun lang masasabi ko guys, wala na dito si Mayor Alice Guo, pero may banta talaga sa buhay ni Senators Win Gatchalian at Senat, ano, Risa Hontiveros. So, ayun lang guys, dito na ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!